Ayan mga kaibigan, nagpapausok po ako. Meron po akong nakitang mga bunot. Pausok po tayo para yung mga lamok eh lumayas. Ayan po, hanggang sa loob ng bahay yan. Mangangamoy usok po yan ang loob ng bahay namin. Pero okay lang po yun para ang mga lamok eh lumayas. Buti na lang may bunot ng niyog. Ayan po. Umuusok, umuusok. Ang dami po kasing lamok ngayon mga kaibigan. Kaya nagpausok po ako. Ayan dyan sa mga halaman yung mga lamok. Yan ang usok.
Papasok yan dito.
Okay lang. <clears throat>
27, 30.
Ay nako, marami pa rin tumataya sa mga ganyang pataya-pataya. Nagbabaka sakali na manalo. Pero minsan, sayang din ang pera kasi hindi mo na naman alam kung mananalo ka o hindi. Di po ba mga kaibigan? Ayan mga kaibigan ang ating pausok. Dagdagan natin ng ano. Ayan dito sa loob ng tricycle yung hiningi kong ano. Hiningi kong
Ay, kantungan si Sepi, umaambon.
yan. Parang meron pa ditong bunot sa kabilang.
Ayan, para pumasok din dito.
Oy, naambon pit ha. Parang meron pa ditong bunot. Ay, wala na. Nangapit bahay ang aking apo. Wala na yung bunot. Yan na lang natitira. Yan. Parang sarap mag-ihaw ng isda.
Bawal magpa usok dito sa amin pero pag may manita, sabihin ko na usok lang naman, hindi naman apoy yan. Para lang lumayas yung mga lamok, mga kaibigan. Yan ang mga pausok-usok natin. Ay, yung aking tiles. Yan, naka-tiles po yan ang aking plant box. Sorry naman tiles, hindi ko napansin agad. Naka-tiles yan mga kaibigan. Oh. Hanggang doon yan. Hanggang dito sa isang dulo. Tapos doon, naka-tiles din yan. Para maganda. Kaya lang natatakpan na ng mga halaman. Pag dumating sa punto na ayoko lang maghalaman dito sa plant box, makikita na yung ano na yan, tiles. Yan mga kaibigan. Maganda po yan, oh. Kasi darating at darating po yung araw na puro po yan ganito na lang sa harapan namin. Matagal po ang buhay ng halaman na to. At matagal din po yung buhay ng bulaklak. Matagal po yan masira ang bulaklak. Yan o. Sana lang ay lumayas na yung mga lamok. Yan, tuyong-tuyo yung ano ng aking halaman. Pero diniligan ko po yan eh. Kaninang umaga, pero ganyan na uli. Yan, kuhanin na natin itong kalamansi kasi malalaglag na lang yan. Sayang naman, di ba? Yan. Kanina po ay masyado pong dumilim ang kalawakan. Akala ko eh uulan, pero hindi pala. Yan, ang mga ibon. Binibigyan niya ni Mister ng ano, ng pagkain tuwing umaga yung mga ibon na yan. Tapos naghihintay sila uli kung bibigyan sila uli ng pagkain.
Yan mga kaibigan, no? Yung mga bulaklak. Marami yan, oh. Yan pa. Yan. Lahat po yan ng talbos. Basta namulaklak po yan. Lahat po yan ng talbos ay magkakaroon po yan ng bulaklak. Yan. Dami no mga kaibigan. Ayan pa. Ito, yan. Bumuka na. Ito yung kauna-unahang bumuka. Ito pa. Tapos, tingnan ko nga dun. Yan. Tingnan nyo mga kaibigan tong ano ko, oh, cactus. Mahigit 10 years na yata itong cactus na to. Pero kahit minsan di man lang namulaklak. Yan yung puno niya. Yan. Mabuti nga mga kaibigan at dito na yung ano ng tubig pero hindi nila sinemento. Ayan oh. Yan, inalis na nila dyan sa original na ano. Tapos, alam niyo po ba kung nasaan yung meter namin? Parang tinipid po ang ano eh. Ang meter base ng tubig. Ganon din dito oh. Yan. Ganyan na lang po ang ginawa ng mga taga water district. Tapos, dito po yung aming meter base, ang layo. Nasa pangalawang bahay. Ayan po. Oh.
Ba, motor na dala niya.
Yan.
Hindi na yung
Yan. 1, 2, 3. Amin yung ano. Yan, yan. Yan ang amin. Tatlo po yan may-ari ng metro. Tapos dito, ganun din. 5 naman sila. Ay, hindi. 6. 3, 4, 5. Yan po ang mga metro. Ayan. Tapos nakalutang yung mga tubo. Ni hindi man lang sinimento. Parang iba na naman yata ang kontraktor na magsisimento ng mga tubo na yan. Ayan mga kaibigan, medyo umaambon-ambon po ngayon. Okay na po yung aking pausok. Yan ang mga bulaklak. Oo. Yan ang mga bulaklak ng mga sinauna. Ng mga bulaklak. Yan, di po ba kahit saan lang ito ay tumutubo. Yan po.
Yan mga kaibigan, balikan ko muna yung aking sinindihan kung okay na siya. Baka makasunog. Ayan, malapit nang matapos yung kanyang buhay. Yan. Wala naman siyang masusunog dyan. Yan mga kaibigan, hanggang dito na lang po ang ating vlog ngayong hapon. Isa pong magandang magandang hapon sa inyong lahat. Bye!